Hindi bababa sa 30 sasakyan ang nahuli at pinagmulta ng DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa EDSA Busway sa Makati Lunes ng umaga. Karamihan sa mga natikitan ay mga motorsiklo, TNV, taxi at pribadong sasakyan. Kabilang na rin ang isang minamaneho ng empleyado ng Land Transportation Office o LTO. Aminado ang mga natikitan na alam nila na bawal dumaan sa busway ang mga tulad nilang hindi government vehicle o rumiresponde sa emergency. Paliwanag po naman ng taga-LTO na dumaan sa busway, inakala niyang may emergency dahil tukod ang traffic kanina mula sa Ayala Tunnel kaya dumaan siya sa busway para rumisponde. Pero tinikitan pa rin siya ng disregarding traffic sign at paglabag sa panuntunan ng busway.
Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.